O hello, mga idolo, nanapod mi rin maglingaw-lingaw na pod mi nami sa balay ni Bimboy. Napod si Tata. Sige, mukan makantahon na ako dos laron og unsa inyong kantahon. Sa kantahon na to ron, Mister.
O kinabuhi.
O okay na buhi, ala.
Gipugos man gyud ko nila, idol.
Oh. Sige, pagkantahon na to ni.
Kantahon.
O sige, unsa?
Para ni kuan dia ni Fernando ko og ni <laughs> Dundon.
O sige, na mula man.
Asang microphone?
O kanay microphone.
<laughs>
Nara sa microphone, sige.
Isulob ang wire.
Ang wire, sulog wire. Ang kumbo. Nara. Op, nara ang bunal.
Bunal.
O sige, larga. Music, maestro.
Sa dili pa nato sugdan, mga idol, atong ipaila ang iyang channel, ang main channel.
Ah?
Si Pon
O Pon, o Pon Imbodo, ah, support lang og kung gusto mo mo lantaw sa mga video, ah, nara rin lingaw-lingaw groups.
Og diri pod sa akong channel, mga idol, Bimboy Kalyura sa YouTube og sa Facebook. Makita ninyo diha ang akong mga vlog.
Sa kuha, mga idol, Tata Maiko Vlog.
Tata Maiko, Tata Maiko, mo na ako mga buddies, mga buddies ako ni mga buddies.
Sa YouTube o sa
Og karon ato nang sugdan.
O sige, birahe.
O Kinabuhi, yog-yogon di na mo gahi.
Kay maminaw ta. Ngano man.
Ay ay ay.
Uy, birada kon.
Kon imong pogson, mokuyos na lang hinuon.
Aloya na.
40 anyos na siguro.
40 anyos.
<laughs> 40 anyos na.
Way kinutuban, way hunong iyang gidolngan.
Uy,
Perting paita gyud.
Perting paita. Sige, larga, padayon. Murag kulang sa hilot. Hilot.
Ay ay ay, ay ay ay, nganong sa kiton man. Sakit di ay, basta di na
Sakit ay, oh.
Sakit yun ay.
Inig sidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon.
Unsa man na siya?
Mugahi pa.
Ay pa, o sige, larga, larga, larga.
Ano na natin padayon, mga idol.
Dili
Mag-shout out na po.
Oh, sige. Oh, sige.
Dili sa mangi.
Sa sunod na po, mga idol, kanang natay gitarist kay atong daghanon atong mga kanta.
Oh, murag murag mag Kaguliyang man kayo.
Ah, murag atangin ninyo, mga idol, nga akong binisayon ang Love Me With All of Your Heart.
Oh, kana kana.
Okay kayo.
Pinagi sa pagka binisaya. O sige, mag shout out ha. Dinara tong MC.
Ya, grabe MC na wala. MC.
Birada.
Oh, birada, sige, sa out sa mga silingan diya kay mintras nag video-video pa ta. Sige, una ta.
Shout out diya sa among isa ka vlogger, Fernando Ko. Shout out sa imo. Okay. Colorado Mitoy. Shout out. Okay, Don Don.
Oh, next. Sunod.
Serna, shout out.
Yeah.
Shout out po diya sa akong mga followers sa Facebook, sa mga solid supporters. Shout out diya kay Jupay Bakarandan, diya kang Donald Andicoy Dimihilio, og sa uban pa nga mga solid supporters kana lang sang duha mo'y akong i-shout out, mga idol.
Oh, sige. Oh, thank you.